Top 5 red flags when buying herbal products. Hi, it's Darvin. Pag-usapan natin ang mga bagay na dapat isaisip kapag bumibili ng herbal products. Una, excessively low pricing. Mag-ingat sa mga herbal products na sobrang mura kumpara sa ibang brand na kilala. Legitimate products often require careful sourcing, testing, and manufacturing, which can't be done on a tight budget. Kung sobrang baba ng presyo, baka may mali sa kalidad. Next, absence of regulatory information. Ang mga legit na herbal products kadalasan may approval galing sa mga health authorities tulad ng FDA sa Pilipinas. You can verify the FDA registration online through the official FDA website to ensure its legitimacy. Pangatlo, exaggerated claims. Kung may product na nagsasabing cures all diseases, instant results, or miracle cures, magduda na agad. Wala namang produkto na may ganitong claims ng walang scientific backing. Always be wary of products that sound too good to be true. In fact, dapat na may label na no approved therapeutic claims ang mga herbal products na hindi pa dumadaan sa masusing clinical studies. Sunod, unclear or incomplete labeling. Tingnan mabuti ang label ng produkto. Dapat may kumpletong listahan ng ingredients, dosage instructions, expiration date, possible side effects, at iba pang mahahalagang impormasyon. Kung kulang o hindi malinaw ang mga ito sa packaging, baka hindi transparent ang manufacturer sa kung ano ang laman ng produkto. Panghuli, packaging. Kung may mga typo, pangit ang design o mababa ang quality ng print, ito ay maaaring indikasyon na hindi invested ang company sa produkto. Sa mismong packaging, hanapin din ang registration number, mga disclaimer at mga regulatory symbols. Kung wala ang mga ito, baka hindi pa na-evaluate ng maayos yung produkto sa safety at effectiveness. Tandaan ang limang red flags na ito tuwing bibili ng herbal products upang masigurado ang inyong kaligtasan. That's it, and I hope this helps. Follow for more.